Bakit nga ba malunggay ang isa sa pinakamasustansyang gulay? Ang malunggay, Moringa oleifera, ay isa sa pinakamasustansyang gulay dahil sa taglay nitong maraming bitamina, mineral, at antioxidants. Narito ang ilang dahilan kung bakit ito itinuturing na superfood. Mataas sa bitamina at mineral. Mayaman ito sa bitamina A, para sa malinaw na paningin at malusog na balat, bitamina C, pangontra sa sakit at pampalakas ng immune system, at calcium, para sa matibay na buto. Mayaman sa protina. Isa ito sa kakaunting gulay na may mataas na protina, na mahalaga para sa pagpapalakas ng katawan at pagbuo ng muscles. May antioxidants. Ang malunggay ay may flavonoids at polyphenols na tumutulong labanan ang free radicals sa katawan, na maaaring magdulot ng sakit o pagtanda ng cells. Makatutulong sa pagpapababa ng blood sugar at cholesterol. Ayon sa ilang pag-aaral, nakakatulong ang malunggay sa pagkontrol ng blood sugar levels, kaya mainam ito para sa mga may diabetes. Nakakatulong din ito sa pagpapababa ng bad cholesterol, na makatutulong sa kalusugan ng puso, pampalakas ng immune system. Dahil sa kombinasyon ng iba't ibang bitamina at minerals, nakakatulong ito sa pagpapalakas ng resistensya laban sa sakit. Madaling itanim at abot kaya ang malunggay ay madaling tumubo kahit sa matinding init o kakulangan ng tubig, kaya isa itong madaling mapagkukunan ng sustansya para sa maraming tao. Dahil sa mga benepisyong ito, madalas itong ginagamit sa iba't ibang lutuin, gaya ng sabaw, tinola, omelet, at smoothies.